May jowa ka nga pero sigurado ka bang hanggang dulo kayo na? Kung sigurado kang siya na, sigurado ka bang hindi siya maghahanap pa ng iba? Ingat ka, baka akala mo siya na yung the one, pero para sa kanya, hindi ikaw pala yung number one. Kaya bago mo ibigay ang lahat-lahat na halos wala ka nang itira sa sarili mo, dapat alam mo kung siya na talaga ang para sa'yo. Kaya magbibigay ako ng tatlong senyales na nasa tamang tao ka na. Una, kapag mas gusto niya ang private relationship. Gusto kasi niya ng privacy, hindi toxicity. Ayaw niya ng issue at pag-usapan kayo ng kung sino-sino. Alam mo yung hindi na kailangang i-post sa social media porket nauuso ito sa panahon. Ayaw niya nang idaan sa social media ang lambingan at away ninyong dalawa. Para sa akin, sapat na yung isang beses o bihira kang i-post o i-my day sa social media ng taong mahal mo. Sapat na yung babatiin ka tuwing special day ninyong dalawa. Monthsary, birthday, o anniversary. Mas healthy kasi kapag ganon yung tipo kayo lang dalawa ang dapat ma-involve sa relationship ninyo. At wala kang pakialam sa ibang tao. Ang mahalaga lang kasi sa relasyon ay alam ninyo pareho na mahal ninyo ang isa't isa. Ah, magtaka ka na lang boss kapag ni minsan ay hindi kami na my day o maipost man lang para batiin ka sa mahalagang araw ninyong dalawa. Baka kasi may iniingatan siyang damdamin ng iba at iyon ang mas mahal niya at hindi ikaw. Pangalawa, kapag gustong-gusto niyang pag-usapan ang future ninyong dalawa. Alam mo yung magjowa pa lang kayo pero may plano na siya at nakikita ka na niyang magiging asawa. Pinag-uusapan na ninyo kung ilan ang magiging anak ninyong dalawa. Gaano kalaki ang ipapatayo ninyong bahay? Anong business ang palalaguin ninyong dalawa? Ingat ka lang, baka relasyon ninyo ang unang magsara. Mga pangarap na gusto ninyong tuparin na magkasama. Kay sarap mapunta sa ganitong tao na alam mong may plano na talaga para sa inyong dalawa at para sa magiging future ninyo.
Baka tama akong nasa tamang tao ka na. Kaya follow mo na ako ha, at yakapin mo ang partner mo at sabihin, salamat at dumating ka. Kasi handa na kayo pareho para sa long-term relationship. Ikatlo, kapag hindi na kayo nahihiya sa isa't isa. Alam ninyo yung tipong medyo bago-bago pa ang relasyon ninyo? Naaalala mo pa? Ay sobrang hinhin at ingat sa bawat kilos ninyong dalawa. Kasi ayaw ninyong ma-turn off ang bawat isa. At baka ipagpalit kayo sa iba. Yung tipong dati kapag kumakain ka ang cute at kaunti lang ang kinakain mo. Pero ngayon di ka na nahihiyang magkamay at lumamon ng lumamon. Kahit nasa harapan mo pa ang iyong jowa. Komportable ka na kasi sa kanya. Minsan pa nga kahit sa pag-utot o pagdudumi, kahit andyan siya, wala kang hiya. Yung tipong lahat ng baho ninyo sa isa't isa ay alam ninyo pero ginagawa ninyong lambingan at tawanan kasi wala na kayong ilangan at okay lang iyon sa inyong dalawa. Wala rin kayong pakialam sa ibang tao basta ang mahalaga, nagmamahalan kayong dalawa. Kung ganyan ang relasyon ninyo ng partner mo, swerte mo't ikaw ay nasa tamang tao. Pero kung wala sa nabanggit ko ang partner mo, alam mo na, it's time para magpalit ng bago at para mapunta sa tamang tao. Tandaan mo yan. God bless. Ayokong mawala ka sa buhay ko. Kasi ikaw yung alaalang ayokong mawala at maging alaala na lang. Kasi mahalaga ka. Kaya salamat dahil naging parte ka at dahilan kung bakit ngayon nagagawa kong sumaya. To my favorite person, kung nakikinig ka man, sana pakinggan mo ito. Gusto ko lang kasing sabihin sa'yo na hindi ako perpekto pero gusto kong maging perpektong tao para sa'yo.
Kaya kung sakali mang dumating tayo sa puntong nahihirapan na, sana hindi tayo agad-agad bibitaw. Kung sakali man na hindi talaga ikaw ang nakatadhana para sa akin, napakaswerte naman ng taong nakatadhana para sa'yo, na makakasama mo hanggang pagtanda, na hinihiling kong sana ako na lang yung kasama. Kaya kung sakali mang mapagod ka, o mapagod tayo sa isa't isa, pwede ba tayong bumalik sa umpisa? Balikan lang kasi natin yung mga panahong kung paano tayo naging masaya, kung paano natin minahal yung isa't isa, kung paano natin pinahalagahan ang pagmamahalan nating dalawa. Kasi hindi ako naniniwala sa pahayag na kung nakatadhana kayo, kayo talaga. Hindi ganon para sa akin. Kasi kung mahal mo ang isang tao, sasamahan mo siya hanggang dulo, kahit na napapagod na kayo. At hindi ka papayag na maghiwalay kayong dalawa. Kaya mahal, kung pagod ka na o dumating yung araw na hindi ka na masaya, maaari bang magsabi ka? Dahil wala akong balak magsawang suyuin ka. Mahalaga kasi sa akin ang manatili sa iyong tabi. Ipaglaban ka sa kahit sino mang humadlang sa pagmamahalan nating dalawa. Para lang hindi masira yung relasyong iningatan natin ng kay tagal. Alam ko hindi ako perpekto, pero gagawin ko ang lahat maging perpektong tao lang para sa'yo. Susuportahan kita palagi sa lahat ng gusto mo, hanggang sa makita mo talaga ang totoong halaga ko at pagmamahal ko sa buhay mo. At higit sa lahat, para makita mong ayokong mawala ka sa buhay ko. Kasi ikaw yung alaalang ayokong mawala at maging alaala na lang. Kasi mahalaga ka. Kaya salamat dahil naging parte ka at dahilan kung bakit ngayon nagagawa kong sumaya. Tandaan mo yan. God bless. Ang sarap bumuo ng memories kasama yung taong gusto o mahal mo.
Pero nakakatakot lang. Nakakatakot lang kasi baka dumating yung araw na mapagod at nagsawa siya. Maging ikaw mismo, hindi mo na rin maintindihan at naguguluhan sa nararamdaman mo. At hindi niya na rin makita yung halaga mo. Hindi kasi palaging masaya ang relasyon. Darating ang araw na may mapapagod at magsasawa. Mapapagod sa lahat ng bagay. Mapapagod mag-alaga. Mapapagod mag-isip. At mapapagod magmahal muli. Hindi dahil sa ayaw na natin sa isang tao, kundi dahil sa hindi na natin nakikita yung pagpapahalaga niya sa mga bagay na ginagawa mo. Once kasi na nasaktan ka ng paulit-ulit, takot ka nang magmahal muli. Takot ka nang magmahal ulit. Takot ka nang kumilala ng panibagong tao na magmamahal ulit sa'yo. May dumating mang bago, you're so scared to get attached again. Kasi yung trauma, andyan na iyan sa puso mo. At palaging pumapasok sa isip mong baka wawakasan ka ulit ng taong ito nakasama mo para bumuo ng magandang memories. Tandaan mo yan. God bless. Once kasi na nasaktan ka ng paulit-ulit, takot ka nang magmahal muli. Pinaramdam niya na mahal ka niya, pero iniwanan ka ng sugat at sakit. Ang bilis ng panahon, no? December na naman. Panibagong taon na naman ang haharapin natin. Madaragdagan na naman yung mga edad natin. Tatanda ulit tayo ng isang taon. Maraming taon na pala yung lumipas. Nasa kasalukuyan ka na ng panahon, pero bakit ganon? Hanggang ngayon, di pa natin makalimutan na minsan may isang taong dumaan sa buhay natin na minahal natin ng sobra. Pinasaya natin ng lubos. Binigay natin lahat sa kanya. Pinaramdam niya na mahal ka niya. Pero iniwanan ka ng sugat at sakit sa ating puso. Kaya hanggang ngayon, di mo pa rin siya makalimutan.
Okay lang yun. At least, ginawa ko yung best ko. Di mo nga lang nakita yun.